Ang kasiyahan sa Itaewon, South Korea na nauwi sa trahedya.
Yan ang trending.
Isang ang nakakalungkot na balita ang tumambad sa social media matapos mag-trending ang isang kasiyahan sa South Korea, ngunit nauwi sa isang malungkot na pangyayari. At least one hundred fifty-one na katao umano ang nasawi sa pangyayaring ito, habang nasa mahigit na one hundred fifty katao naman ang mga nasugatan o injured. Ang malungkot na pangyayaring ito ay nangyari sa Itaewon, South Korea, habang nagdaraos ng Halloween party ang ilang netizens doon. Makikita nga sa videong ito na sinusubukan pa ng ilang kabataan na makaalis na sa lugar na yon dahil nga sa hindi na maganda ang mga nangyayari. Masikip ang lugar, siksikan ng mga tao na tila halos hindi na nga makahinga. Kita naman sa videong ito kung paano hirap ang mga netizen na makausad dahil sa iba't ibang direksyon na nais puntahan ng tao. Makikita rin sa videong ito na kanya-kanyang tulakan na at kanya-kanyang takas na ang ilang netizen upang makaalis na nga sa lugar na yon. Tinatayang nasa one hundred thousand na tao ang dumalo sa pagtitipon na yon at dahil nga matapos ang mahabang panahon bago nakapagdaos ng ganitong klaseng pagtitipon, sabik na lumabas ang ilang netizens upang makisaya. Maging ang isang Korean celebrity ay kumpirmadong nasawi sa pangyayaring ito. Samantala, maging ang ilang Korean superstars at celebrities ay nagpaabot na ng pakikiramay at pakikisimpatya sa mga kaibigan at pamilya ng mga biktima. Maging ang local at international news ay nakatutok ngayon sa pangyayaring ito. Sino nga kaya ang dapat sisihin sa ganitong pangyayari na dapat sana'y isang kasiyahan lamang, ngunit nauwi sa malungkot na wakas? Kung kayo ang tatanungin mga ka-trendy, anong masasabi niyo ukol dito? Kung kayo po ay may nais sabihin o komento, maaari kayo mag-iwan sa baba. And please hit like and subscribe button para updated ka sa mga trending news tulad nito.
Yan ang trending.